Uy, gising na po, nandito na po magagandang tips at magagandang code po ng mga kalaki na mga talaga namang sinusubaybayan po ng karamihan po sa atin. At sa mga hindi po bumibitiw sa amin at sa mga napanalo na po namin, congratulations po mga kalaki. Kaya ito na po ang mga bagong tips at mga bagong two-digit lucky numbers po ng bawat bayan natin mga kalaki. Kaya kunin mo na mga listahan mo ngayon habang nagluluto ka, nagpe-prepare ka ng baon. Mas maganda pong manood ka ng mga lucky numbers natin kung gusto mong tayaan sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Pwede po ang mga lucky numbers namin mga kalaki. Kaya eto na po, ibibigay ko na po sa inyo ngayon pong alas singko ng umaga. Gising-gising na po dyan mga kalaki. Madilim pa po sa labas. Maya-maya sisikat na yung araw dyan. Kaya mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Ha. Kung meron po akong bayan na hindi po nabibigyan, sabihin nyo lamang po sa akin at pag-aaralan ko yan para sa susunod na live natin na mag-shoot ako ng vlog, eh mabigyan ko po kayo ng lucky numbers at pag-aaralan ko po yan mga kalaki. Okay? At ngayon po na alas singko po ng umaga, pwede nyo pong tayaan ang mga lucky numbers natin sa loob po ng three days mga kalaki bago nyo po bitawan. Okay, unahin na po natin dito sa Batangas. Two-digit lucky numbers mo ay number three four, Bataan, seven one eight, Butuan, nine three one, Benguet, five six, Iloilo, ten twenty-one, Leyte, three thirty-four, Samar, twenty twenty-nine, Parañaque, one twenty-two, Manila, six thirty-four, Pasig, two twenty-seven, San Juan, one five, Marikina, eight twelve, Tabuk, four twenty-one, Romblon, thirty-five six, Angono Rizal, twenty-seven eight, Montalban Rizal, fifteen twenty-nine, Antipolo, fourteen twenty-five, Taytay Rizal, seven twelve, Cainta Rizal, five two, San Mateo Rizal, ten thirteen, Isabela, twenty-one twenty-four, Tuguegarao, twenty-five twenty-eight, Roxas, three nine, Capiz, eight nineteen, Bohol, five seven, Bulacan, eleven sixteen, Baguio, thirty-one twenty-four, Bicol, six thirty-three. At syempre po Quezon City, twenty-seven fifteen, Pampanga, seven eighteen, Pangasinan, eleven fifteen, La Union, five twenty, Nueva Ecija, twelve twenty-one, Nueva Vizcaya, thirteen sixteen, Ilocos Sur, twenty-five thirty, Ilocos Norte, five onse, Masbate, siyete, sisay, Cebu, singko bente kwatro, Aklan, dos bente sais, Aurora, kinse disisiete, Laguna, katorse bentidos, Quezon, otso onse, Olongapo, bente tres bente nuwebe, Davao, trenta y uno trenta y sais, Tarlac, tres D C, okay, tres D C sais, Quirino, dose bente, Bacolod, trenta y uno trenta y siete, Cavite, dieciocho dos, Taguig, singko katorse, Mindoro, sais bente otso. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po araw-araw po sa ating vlog mga kalaki. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook, ayan po. I-search niyo po ang pangalan namin, Red Parunquin po, na merong four hundred thousand followers check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account na sa, namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, uh, sa Facebook. Ayan po yung legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan. Mag-suggest, mag-request, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki. At naka-follow, ah, basta naka-follow, automatic po padadala ko po kayo mga libreng lucky numbers. Agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki. At syempre, aalagaan nyo po yun ng three days. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months mga kalaki sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Ako po ang magbibigay mga kalaki. Kaya sa mga interesado po na subukan ng aming private consultation, make sure po na, ma na makakausap niyo po ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki na gumagaya po sa amin. Okay? At syempre po sa mga sasali po ngayon, ngayong buwan na to mga kalaki, ngayong araw na to, ngayong May nineteen mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para makapagpa-member na po kayo ng May, June at July. Okay ah, mga kalaki, eto na po. Ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers na two digit sa Marinduque. Marinduque, four sixteen, Caloocan, twenty-one, eight, Muntinlupa, five, twenty-six, Palawan, two twenty-four, Zambales, nine thirty-one, Apayao, one seventeen. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga two-digit lucky numbers natin. Pwede nyo po yan i-rumble ang two-digit at ang three-digit mamaya, pati po ang four-digit ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mga kalaki. Make sure po ng mga lucky numbers natin, hindi nyo po agad bibitawan mga kalaki dahil may mga chance po yan na lumabas after, after ilang days po mga kalaki. Kaya three days po ang maximum natin ha. Huwag na huwag nyo pong bibitawan mga kalaki. Okay, at siyempre po mga kalaki, dito na po tayo sa shout out time, ang paborito ng lahat. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po dito po kay Ate Telma. Ate Telma Lucas po ng Marikina City. Hello po sa inyo mga kalaki dyan sa Pamilya Lucas sa Marikina City. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, sa fish vendor naman po, dyan po sa may San Fernando City, La Union po. Hello po sa may public market dyan, sa mga fish vendor po dyan. Masarap po ang mga daing nila dyan. Maraming maraming salamat po sa walang, sa walang sawang panonood nyo po sa mga vendor po natin dyan, sa pangunguna po ni Ate Ruby. Ayan po, at nila Ate Cecil. Shout out po sa inyo mga kalaki. Mananalo ka La Union. Ilang beses ko nang napanalo ang La Union, mananalo ka ulit. Okay, claim it mga kalaki. Good luck. Gising na po para ang swerte po dumapo po sa iyo mga kalaki. Uy, gising na po. Nandito na po magagandang tips at magagandang code po ng mga kalaki na mga talaga namang sinusubaybayan po ng karamihan po sa atin. At sa mga hindi po bumibitiw sa amin at sa mga napanalo na po namin, congratulations po mga kalaki. Kaya ito na po ang mga bagong tips at mga bagong two-digit lucky numbers po ng bawat bayan natin mga kalaki. Kaya kunin mo na mga listahan mo ngayon habang nagluluto ka, nagpe-prepare ka ng baon. Mas maganda pong manood ka ng mga lucky numbers natin kung gusto mong tayaan sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Pwede po ang mga lucky numbers namin mga kalaki. Kaya eto na po, ibibigay ko na po sa inyo ngayon pong alas singko ng umaga. Gising-gising na po dyan mga kalaki. Madilim pa po sa labas. Maya-maya sisikat na yung araw dyan. Kaya mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Ha. Kung meron po akong bayan na hindi po nabibigyan, sabihin nyo lamang po sa akin at pag-aaralan ko yan para sa susunod na live natin na mag-shoot ako ng vlog, eh mabigyan ko po kayo ng lucky numbers at pag-aaralan ko po yan mga kalaki. Okay? At ngayon po na alas singko po ng umaga, pwede nyo pong tayaan ang mga lucky numbers natin sa loob po ng three days mga kalaki bago nyo po bitawan. Okay, unahin na po natin dito sa Batangas, two-digit lucky numbers mo ay number tres four, Bataan, seven one eight, Butuan, nine three one, Benguet, five six, Iloilo, ten twenty-one, Leyte, three thirty-four, Samar, twenty twenty-nine, Parañaque, one twenty-two, Manila, six thirty-four, Pasig, two twenty-seven, San Juan, one five, Marikina, eight twelve, Tabuk, four twenty-one, Romblon, thirty-five six, Angono Rizal, twenty-seven eight, Montalban Rizal, fifteen twenty-nine, Antipolo, fourteen twenty-five, Taytay Rizal, seven twelve, Cainta Rizal, five two, San Mateo Rizal, ten thirteen, Isabela, twenty-one twenty-four, Tuguegarao, twenty-five twenty-eight, Roxas, three nine, Capiz, eight nineteen, Bohol, five seven, Bulacan, eleven sixteen, Baguio, thirty-one twenty-four, Bicol, six thirty-three. At syempre po Quezon City, twenty-seven fifteen, Pampanga, seven eighteen, Pangasinan, eleven fifteen, La Union, five twenty, Nueva Ecija, twelve twenty-one, Nueva Vizcaya, thirteen sixteen, Ilocos Sur, twenty-five thirty, Ilocos Norte, five eleven, Masbate, seven sixteen, Cebu, five twenty-four, Aklan, two twenty-six, Aurora, fifteen seventeen, Laguna, fourteen twenty-two, Quezon, eight eleven, Olongapo, twenty-three twenty-nine, Davao, thirty-one thirty-six, Tarlac, three D C, okay, three D C six, Quirino, twelve twenty, Bacolod, thirty-one thirty-seven, Cavite, eighteen two, Taguig, five fourteen, Mindoro, six twenty-eight. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po araw-araw po sa ating vlog mga kalaki. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook, ayan po. I-search niyo po ang pangalan namin, Red Parunquin po, na merong four hundred thousand followers check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account na sa, namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan.
Uh, sa Facebook, ayan po yung legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan. Mag-suggest, mag-request, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki. At naka-follow, ah, basta naka-follow, automatic po padadala ko po kayo mga libreng lucky numbers. Agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki. At syempre, aalagaan nyo po yun ng three days. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months mga kalaki sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Ako po ang magbibigay mga kalaki. Kaya sa mga interesado po na subukan ng aming private consultation, make sure po na, ma na makakausap niyo po ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki na gumagaya po sa amin. Okay? At syempre po sa mga sasali po ngayon, ngayong buwan na to mga kalaki, ngayong araw na to, ngayong May nineteen mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para makapagpa-member na po kayo ng May, June at July. Okay ah, mga kalaki, eto na po. Ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers na two digit sa Marinduque. Marinduque, four sixteen, Caloocan, twenty-one, eight, Muntinlupa, five, twenty-six, Palawan, two twenty-four, Zambales, nine thirty-one, Apayao, one seventeen. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga two-digit lucky numbers natin. Pwede nyo po yan i-rumble ang two-digit at ang three-digit mamaya, pati po ang four-digit ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mga kalaki. Make sure po ang mga lucky numbers natin, hindi nyo po agad bibitawan mga kalaki dahil may mga chance po yan na lumabas after, after ilang days po mga kalaki. Kaya three days po ang maximum natin ha. Huwag na huwag nyo pong bibitawan mga kalaki. Okay, at siyempre po mga kalaki, dito na po tayo sa shout out time, ang paborito ng lahat. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po dito po kay Ate Telma. Ate Telma Lucas po ng Marikina City. Hello po sa inyo mga kalaki dyan sa Pamilya Lucas sa Marikina City. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, sa fish vendor naman po, diyan po sa may San Fernando City, La Union po. Hello po sa may public market dyan, sa mga fish vendor po dyan. Masarap po ang mga daing nila dyan. Maraming maraming salamat po sa walang, sa walang sawang panonood nyo po sa mga vendor po natin dyan, sa pangunguna po ni Ate Ruby. Ayan po, at nila Ate Cecil. Shout out po sa inyo mga kalaki. Mananalo ka La Union. Ilang beses ko nang napanalo ang La Union, mananalo ka ulit. Okay, claim it mga kalaki. Good luck. Gising na po para ang swerte po dumapo po sa iyo mga kalaki.